Eto mga paps, bago tayo bumiyahe, no, ay kararating lang ng ating in-order na gulong. Buksan natin, no, kung ano yung mga freebies niya. Alam ko meron tong free sealant at saka free pito, no, sa loob. And mainit-init pa, excited ako. Kasi nga yung panghulihan natin na gulong, eh kailangan na nating i-retire. So deserve naman natin ng mga motor natin na magkaroon ng bagong gulong, no, kasi nga ginagamit natin siya sa pang-araw-araw na hanap buhay. So dun sa mga kapwa natin rider, no, kung wala na kayong time magpunta-punta o makipagtawaran dun sa mga motor shop, pwede kayong mag-order sa TikTok. Ako, pangalawang order ko na to, nasa Negros pa ako, sa TikTok lang din ako nag-order. Kagandahan nun, less hassle na i-deliver pa sa bahay mo. Ay, ito, kahapon ko lang to in-order mga paps. Ito, Beast Tire tayo. Beast Tire lagi yung ginagamit ko kasi subok ko na to. Napakatagal. Nakapagbiyahe na ako ng Manila to Negros at saka Negros to Manila. Dalawang beses, tapos araw-araw pa tayo nagra-ride. Kaya yung gulong natin, yung panghuli lang naman ang laging napupudpud eh, no? So dahil naka big tire ako, yung panghulihan ko is 120 by 70 by 14. So marami nagsasabi na hindi daw po pwede yung 120 sa Honda Click. So ako na yung magpapatunay, wala kayong i-adjust. Ang gamit ko is 120 by 70 by 14. Naka big tires ako. Tapos yung pangharap ko is 100 by 80 by 14. Ang hindi lang siguro kakasya dun sa hulihan natin is kapag nag 120 by 80. O magkaiba yun na 120 by 70. Magkaiba po yun. Kasi medyo yung 70 medyo paimpis na ganon. Yung 80 is mas maumbok. So sasayad talaga siya dun sa ano. So meron nagsabi dun sa na hindi daw po pwede yung 120. 110 lang daw ang pwede sa ang maximum sa Honda Click. Hindi po. 120 yung pakita ko sa inyo, no, para maliwanagan kayo kung kayo ay magbi-big tire. Ito yung motor natin mga paps, no. Honda Click version 3. Ang panghulihan ko na gulong, o kita nyo naman may fender, is Beast Tire, basta Beast Tire o flash kung tawagin. Kita ba? Ayan, lagyan natin ng ilaw. Nasaan na yung sukat? Ay, ito, 120 by 70 by 14. Ito, lipat tayo sa kabila, no, para madali, mas malinaw. 120 by 70 by 14. Ayan yung size ng ating gulong. O, wala naman akong in-adjust dito, wala akong tinalian. Walang ano pa man. O yan, oh. Nilagyan ko pa ng fender, hindi naman sumasabit. Yung fender natin is mas mahaba ng 3 inches yan. Sa hanapin nyo na lang dun sa yellow basket natin, no, kung meron. Meron ako nang ginawa nito. Ito yung bagong fender na mas mahaba, 3 inches. Kagandahan, hindi siya masyadong maputik. Ito naman yung pangharap natin. Kaya nag big tire, kaya sinabi kong big tire kasi yung pangharap natin na dapat panghuli is 100 by 80 by 14. Yun. Beast tire lang din to, Beast Tire. Ayan o. So mangyari, ang gagawin ko dito, dahil ito naman ay pwede sa huli, ililipat natin to doon. Kasi ang in-order ko is, para makatipid ako ng konting budget, is 90 by 80 by 14. So ilalagay natin dito sa harap yung bago. Ito naman, para maubos sa likod. Karaniwan talaga ang unang nauubos yung hulihan kasi ito yung pangamot. Ayan o. Wala na, may kanto na eh. Oh. Ubos na. Wala na pating ano, wala na pating wala na siyang spike. Ubos na yung spike niya, no. Kailangan ng palitan. So eto na mga paps, no. Buksan na natin. Napakita ko na sa inyo yung saan yung nabuksan ko. Ito. So yung size na in order ko is 90 by 80 by 14. So saan ba to galing? Galing siya sa Biñan, Biñan Laguna. So kahapon, overnight lang siya, nandito na kagad. Uy. Oh, Beast Tire tayo, Beast Tire. So ayan, may kasama na siyang sealant. Ito yung sealant niya. Tapos, nasa yung pito. Alam ko may pito dapat eh. Oh, ito yung pito nandito. Tanggalin ko na nga ito. Oh, ito, buksan natin.
Ito yung pre-pito. Magpapalit na rin ako ng pito kasi yung panghulihan ko ay sumisingaw. Dahil nga medyo matagal na rin yung stock natin. Ba, mukhang maganda to. O, walang tagas. Walang tagas yung sealant natin. Ay, natanggal yun. Natanggal. So, ayan. Ito yung sealant natin, no. Kulay green. So, importante rin meron kayong sealant sa gulong. So, sabi nga nila, yung iba nakakasira ng gulong. Pero okay lang yun kasi ang gulong nasa loob naman yung ano yun na nagko-corrosion sa loob. Meron may mga tire sealant naman na anti-corrosion. So yun na lang ilagay nyo. Ewan ko lang to. So procedure, usage, matter. Basta, importante may sealant kayo sa gulong kasi once na halimbawa nagkaroon, gaya nung sa akin, may tagas na sa pito, nasealed siya ng sealant. Pero kung wala kang sealant, matik yun, maghahanap ka saan yung lalambot yung gulong mo, saan yung tagas, no? So, lalagay natin sa yellow basket kung saan ko to nabili para dun sa mga kapwa ko rider. Doon na lang kayo mag-order, no? So, pakabit ko na to. Dadalhin ko na to sa shop. Siguro yung pakabit nito, 100 lang naman, isang gulong. Or 150, ganun. Depende sa papakabitan nyo. Kung mga tropa-tropa nyo na yan, magkakaroon na kayo ng discount. 100 siguro, hindi na masama. Oh. So siguro, nabili ko to is 1,000 kasi parang naka free shipping pa siya eh. So di ba mas maganda. Yun lang. Basta compare nyo naman kung saan kayo makakamura. Doon na kayo. At saka kung saan mas komportable. Ito kasi di-deliver na sa bahay niya eh.